Yung puno, uy!
Uy! Nakalipad na bro.
Puti kami na sa amin.
Uy!
Saba mo kahit ako bro, nakabantay noon bro.
Kamay.
Nakabantay noon.
Ano bro, natunugan niya bro, na pababagsakin natin siya. Hindi na siya lumipad na agad.
Sama, ayun. Ayun. May aso. Tayo, kita may aso. Delikado tayo dito. Uy. Delikado tayo. May aso. Baka yung aswang wakwak. Baka nagayo ng aso. Yung wakwak. Para hindi natin siya matamaan.
Sundan namin yung biglang lumipad na parang malaking ibon.
Saan di papunta yun? Yung malaking pakpak.
So, bigla kang tumakbo na hindi ka tumitingin sa lumalakaran.
Ko, delikado. Baka nalaglag motor dito, no?
Delikado eh. Yun eh.
Delikado yun.
Ano kaya yung sumigaw bro no?
Ya, ano yun bro?
Uy. Ano alin?
May parang may daan, no?
Parang hindi yata yan bro. Dinadaanan ng tubig.
Hmm.
Ano kaya yung biglang lumipad ba tapos yung taong sumigaw? Ano kaya yung connection nila no?
Baka yun bro, may yun po yung nagbiktima sa tao.
Doon kasi doon yun banda sa may ilog pala eh.
Yung sumigaw. Hmm.
Tapos tayo, tumingin tayo doon sa may tulay na nabubulok na.
Hmm.
Tapos yung biglang lumipad nandun sa lang sa gilid, sa unahan.
Nagtatago lang, no? Pero bakit hindi natin nakita bro?
Yung ano,
May kapangyarihan, no?
parang
Pero sa tingin ko parang ibon lang, malaki lang yung pakpak.
parang ibon lang talaga siya.
Hmm.
Pero ano lang kasi, malaki ba? Parang hindi pangkaraniwan yung kanyang laki. Sobrang ano, nagulat talaga ako. Muntik pa akong maano dun sa bato. Muntik pa akong ma-slide, madapa. Ano, may napansin ka?
May nakita ko bro.
Kita ka? Ingat ka ha, baka kaya natin sa dyan.
Wala pala.
Tara, patuloy natin bro. Baka nandun lang sa unahan ba? Nagtatago, magandang nag-aabang sa atin kung saan tayo patungo.
Silipin mo rin sa likuran ha. Ano ba, meron ba talaga?
Ay, kakaiba talaga.
Pinutol yung dahon bro.
Lo,
Bago lang to ba? Bago lang no?
bago lang yan.
So, ibig sabihin bro, meron tao dito na nauna ngayon. Or kahapon.
Mayroon talaga. Pero may parang may daanan ng motor.
Ha?
Tingnan nyo, may daan ng motor.
Ano to eh? Yan. Ano yan, gulong ng motor yun na naka ano dyan. Imposible na may tao dito ngayon. Kaya yun.
Bro,
Ano yun?
hindi mo talaga nakikita bro. Yung taong sumigaw, baka malaki yung ibon ba niya, baka dinagit ba?
Ha? Yung tao. Yung tao, hindi ko nakita. Pero yung malaking ibon, yun yung nakita ko.
Pero sa camera mo, hindi mo nakita.
Wala eh, muntik madulas eh. Muntik pang matapon yung kamera ko.
Pakpak lang yun, no? Malakas talaga yung tunog ng pakpak.
Ay, oh.
Pero tingnan mo yun bro, may mga apak ng aso.
Ay, ito. Ito na. Ayan oh.
Yeah. Bagong-bago lang to. Apak ng mga aso. O di ba hindi kaya babawi mo to?
Ay, hindi. Malaki yung ano ng tapos maano, matulis yung kuko. Aso siguro yun.
May tao at may aso. So, ibig sabihin,
May nakaano dito.
posible na mangangaso o naghahunting. Nandito na yun. Sana hindi tao yung aso. Tao yung hunting dito aso.
Lah, masarap to.
Avocado to bro, no?
Oh. Saan kayong
Avocado.
pare? Ah, pare?
Saan kaya yung puno nito?
Puno.
May puno ba dito na malapit?
Maroon nandun, no?
Ha? Saan?
Sa taas.
Yung sa ibabaw?
Ano ka, no?
Ay, ito. Ay, oo. May puno ng avocado.
Baka maraming hulog. Sarap yan, bro.
Ay, yung pala.
Sarap yung avocado, mga kadol. Kaso lang, ano na, oh. Naunahan po tayo.
Sobrang taas.
Ha?
Sobrang taas. Pero na.
Ay, sobrang taas talaga.
Pero may mga bunga sa ibabaw. Ayun.
Maliit lang.
Malaki na yan, pero malayo lang kasi. Tuloy tayo, bro.
Tuloy tayo, bro. Malaking punong kahoy, mga kadol. Sobrang taas. Bro, dito kaya tayo dadaan.
Ito.
Try natin, baka
Kaya?
patungo dyan sa taas. Kasi maita ka naman. At makabots ka ako, hindi naman ako nakabots. So dito kami dadaan mga kadol, baka dito patungo yung malaking ibon.
Ano ba ito? Parang daan. Parang daan sa tubig. Try natin.
Try natin bro. Oo. Ah.
Hmm.
Sobrang laki yung puno.
Ha?
Sobrang laki.
Ano?
Baka may nakatago dyan, no?
Ay, yung puno.
Oh.
Kalaking puno.
Sobrang laki.
Hmm? Ay, ano? Lalapitan natin. Napakalaki, bro.
Laki, no? Huwag lalapit bro, baka ano. Baka may nakatira dyan. May daanan. May daan. Dito bro, kitang-kita.
Bro, wakwak.
Wala. Ano bro?
Boses ng wakwak.
Yati ka bro. Tumindig yung balahibo ko bro.
Bro, bro.
Parang nandyan, no?
Boses talaga ng wakwak.
Bro, nandyan bro.
Ha?
Parang nandyan, no? Yung boses ng wakwak.
Ano dyan?
Sa tatlong punong kahoy nakadikit.
Diyan banda?
Nakatabi. Oh, yun, no? True, true.
Sige, sige, lalapitan natin.
Bro, tingnan mo nangyari bro. Tingnan mo sa yung puno bro. Tingnan mo bro.
Ah, yung puno niyan.
Oh, tatlong.
Diyan nagmula yung boses.
Oh, dyan. Parang may ano dyan, parang may gumagalaw.
Oh.
Tingnan mo. Tingnan mo ba, tatlo, tatlo. Tatlo yung isa maliit yung sa gitna. Try natin lapitan bro.
Putik kamay. May boses pala yung may aswang, may wakwak pala kapag araw.
Ingat bro, mayroong ano.
Ano bro?
Mayroong, anong tawag nito bro?
Uway.
Ito ba yung uway bro?
Oo, uway yan bro. Huwag mo hampasin. Baka may ano.
Hindi ba yung ano bro? Yung
Kalapi. Hindi.
Uy!
Uy, ano yun? Oh, tingnan mo lang talaga.
Uy!
Nandito talaga bro.
Uy, nahulog bro.
Hanapin mo. Ano yun? Uy!
Wakwak, uy!
Uy!
Boses ng wakwak bro.
Putik kamay.
Boses ng wakwak. Mayroon pang puno ng alingatong oh. Grabe yan.
Ito, parang nakakaba.
Ito kaya yung nagtatago ng boses bro?
Parang dito. Ang laking puno. Oh! Ayun. Kahoy.
Parang meron pa nang babato doon banda bro.
Patungo sa taas yan bro. Nawala na siya bro.
Oo.
Uy!
Bro, nandun na yun sa dulo yung ibabaw ng boses ng wakwak bro.
Nasa taas. Boss. Pero, ano yun? Pero,
Parang nandun na sa iba no, ibabaw ng puno.
hindi makita dito bro.
Ang layo na. Ang layo na ng boses niya.
Yun siya yata yung ano bro.
Ha?
Yung biglang lumipad.
Siguro. Paano ba natin matitinag to?
Nabuntagan siya.
Kasi marami kasing dahon.
Maraming kahoy.
Yun yung puno na ito. Pero nandun na banda sa ibabaw talaga yung boses ng wakwak.
Kaya pala bro na ano bro, nabutan siya ng umaga dahil hindi niya maano ba kasi maraming punong kahoy.
Di kaya dito siya nakatira bro?
Iwan ko din.
O dito lang siya inabot ng ano, araw. Inabot ng umaga.
Baka dyan na lang siya nagpahinga no.
Maraming ano kasi.
Maraming punong kahoy.
Ano na lang siguro bro.
Balikan kaya natin kapag gabi bro. Dito bro.
Tirahin na natin bro.
Hmm?
Tirahin natin.
Try natin ngayon.
Ano natin ang pangontra bro. Patay tayo.
Sige.
Tingnan natin kung ano nangyari sa kanya.
Tingnan natin kung ano talaga yung ano. Kung matatamaan natin.
Babagsakin natin.
Sige, sige bro. Sige.
Dito.
Sige.
Sabay tayo.
Sama yung puno.
Uy!
Uy!
Nakalipad na bro.
Puti kamay nasaan yun?
Uy!
Saba mo kahit ako bro.
Kamay.
Nakabantay noon bro. Nakabantay noon.
Ano bro, natunugan niya bro, na pababagsakin natin siya. Hindi na siya lumipad na agad.
Sa baba na siya. Ayun. May aso. Meron. May aso. Delikado tayo. Uy. May siya pa. Delikado tayo dito bro. May aso. May tao. Baka yung aswang wakwak. Baka nakayo ng aso. Basta yan. Yung wakwak. Para hindi natin siya maano, matamaan. Kasi doon sa patungo, paan doon? Pababa.
Ano yung aso?
Ito tayo ng aso.
Wala ng boses ng aso.
Posible na mga na
Di ba bro, kapag may aso, may tao.
oo, posible na mga ano, kasi may aso.
Kasi dito sa bundok ng tao siguro. Dalawa kasi yun. Kapag may aso, mayroong
May may-ari.
Kapag may bahay may tao. Kapag mayroong tao, posible na may aso rin.
Kapag may kubo, may-ari.
Kapag may kubo, may tao rin.
May tao. Pero ngayon, aso lang yung narinig natin.
Pero kasi yung boses wakwak doon kasi papunta. Tapos nung paglipad ng wakwak, may narinig tayong tahol ng aso doon.
Doon, no? Baka marami sila bro. Hindi lang isa.
Baka marami bro. Baka hindi, ano pa, baka iba din yung dito, yung lumipad.
Iba din sa baba.
Iba yung aso doon. Tapos baka iba din yung sumisigaw doon kanina. Baka ganun.
So, ganito lang bro.
Tara, tara.
Ang unang itong habulin, yung titry natin, yung wakwak na patungo doon. So, huwag muna natin yung lapitan dyan. Dito tayo patungo. Tara bro, balik tayo sa daanan natin bro.
Tara, tara tayo. Ha? Saan ba tayo dumaan kanina?
Doon tayo. Doon.
Ha?
Kasi may daan dyan.
Diyan yata yun sa gilid.
Ano. Maingat na tayo, baka habulin tayo ng aso.
Tara bro, tara bro.
Baka wakwak yun ba?